Ayan, nandito tayo sa pier ng Dasad, Manila. Ayan. Yung elf, aangat yan, ikakarga yan sa dito, ayan na. Nainangat na. Dalhin yata sa probinsya yan. Ano na, humarap sa akin. Dahan-dahan kasin. Uy, ito na. Sasala. Sala, sasala. Angat kunti, yan. Hatak, bandang gitna. Yan, pwede na. Dahan-dahan. Dahan-dahan ang baba, dahan-dahan. Dahan-dahan. Ayan na, oh, uy, putik. Binagsak. Ayan, ayos. Napakasimple lang pala ikakarga yan. Basta may boom. Ayun, oh. Ayan, yan ang matibay yan, yung boom. Yung crane. Ayan, thank you. Kasi yan yung haba ng barkong kinakarga niya, ayun, oh, ayun, oh. Yan. Ano lang to siya, mga cargo lang ito nga pangarga nito. Mahaba din. Yan. Yan yung dulo. Yan. At may barko pa rin dito, yon. Mga ano lang to, mga inter-island lang tong barkong ito. Dito dito lang sa Pilipinas yan. Yan ba, ayan, ito pala, Bacolod. Ayan, oh, may mga pangalan pala ito.